Doon ay may ermitanyo na sasalubong sa iyo. Kapirasong barong ito, sa kanya ay ipakita mo.
Sa silid ay nag-iisa, kaurali mga dusa. Maningning niyang mata, sa luhay nanlalabo na. Si Don Pedro kung dumalaw, akala na'y si Don Juan. Pag di ito ang namasdan, pinto niya'y ayaw buksan. Ang Himutok ni Don Pedro.
Leonorang pinupoon ko, di na kaya magbabago katigasan ng puso mo?
Hibik naman ng prinsesa,
Don Juan kong tanging sinta, malagot man ang hininga, iyong iyo si Leonora.
limang buwang paglalakad, pitong bundok ang binagtas, pitong dusa't pitong hirap, bago sinapit ang hangad. Doon ay kanyang dinatnan isang ermitanyong mahal. Balbas ay hanggang baywang, kasindak-sindak pagmasdan.